Nay, pat patingin ang hair mo.
Pagaling pa siya.
Ang haba eh. Oh?
Pagaling pa ako.
Nay, okay lang hawakan yung hair mo? Tignan ko nga.
Di, okay lang po.
Ayan oh, mga kababayan, ang haba na.
Oo, may sakit ako eh. Cancer sa utak.
Kawawa naman. Parang sawa na to, Nay ah.
Hindi ah, cancer sa utak.
Oh, dikit-dikit na.
Sige po. Nagpagaling pa po ako ha. Salamat ha.
Magaling. Opo, Nay.
Oh, hindi manager ako sa artista eh.
Oh, may, may pera ka ba dyan, Nay?
Mayroon na po.
Gusto mo bigyan kita pera?
Hindi po. <laughs>
Oo. Manager ka sa?
Sa artista po.
Sa artista.
Nakidnap lang ako dito eh.
Nakidnap ka. Sino yung mga artistang hinahawakan mo, Nay?
Natanggal ko patsis sa gateway.
Ha?
Natanggal ko patsis sa gateway. Hindi pa ako masyado na magaling.
Oh, sino mga kasama mong Sino mga kasama mo artista, Nay?
Nag-aantay pa ako ng concert. Concert. Ano sa... Hindi ko masyado kilala. Kaya naano ko noon, nabangga ko noon eh.
Oh.
Nabangga ko sa ano, hindi pa nat, na, natuloy ko. Concert ko sa Sagay, nabangga kami.
May I D. Tito Ariel Marpori. Kausapin ko nga. Ay, Nay, kumusta? Okay lang may pagkaibigan? Okay lang. Pwede tumabi? Kumusta?
Di, ang paa lang, sa paa, may sugat ang paa ko.
Ah, sa paa. Kumusta?
Sige lang po, nag-antay na po ako dito. Nag-antay na po ako, pasakay na rin ako.
Pasakay ka na?
Oh.
Kumusta ka na po?
Okay lang po.
Ano pangalan mo, Nay?
May sugat pa pa ako eh.
Ah, ba't nasugat?
Sa ano, sa, yung naligo kami ng dagat.
Naligo kayo ng dagat.
Nung, nung last time, nineteen ninety-eight.
Kailan?
nineteen ninety-eight, naligo kami.
Kailan?
nineteen ninety-eight, naligo kami.
Oo.
Paa ko yan ah.
Ha?
Paa ko yan. Hanggang ngayon, kumukurot pa yan.
Alin?
Yung naligo ko ng dagat.
Oo.
Tapos kumukurot pa yan hanggang ngayon.
Ah.
Bawa na, pakiramdaman ko pa. Mm, kasi yung itim na kape, parang ayaw ako patimplahin.
Pinapakiramdam yung paa mo.
Ito yung ang sa Greatest Suko, gumagaling ako, Greatest White.
Oo. Taga saan ka, Nay?
Gumagaling ako. Taga ano, taga probinsya ako eh.
Saan ang probinsya mo?
Sa Negros Occidental.
At taga Negros ka. Nay, Bisaya ba doon?
Mm. Oo. Dahil lang, dahil lang dito oh.
Anong pangalan mo, Nay? Ay, dahil dyan. Pangalan mo po, Nay?
Ah, uh, Consolacion Montero S. Jordan.
Ilang taon na po si Nanay?
nineteen seventy-four.
Nay.
Oh, sige po ah.
Ano? May asawa ka, Nay?
Naghiwalay kami.
Bakit?
Asawa na siya.
Nagsawa siya sa'yo?
Nag-asawa na siya iba.
Ay, nag-asawa na iba. Loko yun, ah.
Oh.
Kumain ka na ba, Nay?
Sige po ah. Kakain ko lang.
Anong kinain mo?
Ito, noodles. Ito na, noodles na to eh.
Ano yan? Ah, may pagkain naman si Nanay. Pero parang sira na, Nay.
Sige. Di okay lang.
Ha?
Okay lang po.
Gusto mo may... Pahinga ang ano, inumin. Bigyan natin ng inumin si Nanay, mga kababayan. Inumin lang muna.
Nay, inom ka.
Eh, salamat po ah.
Oh.
Kainom ko lang dito.
Kaiinom mo lang.
Hmm.
Hindi ka naman nagutom.
Binigyan ako ni Kuya ng ano, fifty pamasahe.
Ha?
Pamasahe ko lang.
Pamasahe. Hindi ka naman nagugutoman dito, Nay.
Hindi naman. Kay,
Ano yung mga I D mo?
may-ari ko ng itlog sa dulo.
Ha?
May-ari ng itlog.
May-ari ng itlog?
Hmm. Sige po.
Masayahin si nanay, ah.
Si E J ka, si E J, ha. Huwag kang bumaba, E J. Manager mo ko sa artista. E J, ikaw yan. Ana.
Ana.
Huwag ka nang bumaba, Kaloy.
Oh. Nay!
Ah, manager na ako sa artista at maluloko. Si okay lang ah.
Ano pangalan mo ulit, Nay?
Consolacion Montero S. Jordan.
Konsolasyon.
Hmm.
Ilang taon na po si nanay?
Nine, ah, nineteen seventy-four.
nineteen seventy-four talaga.
Oh.
Pinanganak ka na nineteen seventy-four. Ilang taon na yon?
nineteen seventy-four, ah. Ano na ako eh, ter
Ha? Pwede hawakan yung hair mo, Nay?
Huwag na ho.
Oh.
<laughs> Manager ako sa artista eh.
<laughs> Oh? May, may pera ka ba dyan, Nay?
Mayroon na po.
Gusto mo bigyan kita pera?
Sige po. <laughs>
Oo. Manager ka sa?
Sa artista po.
Sa artista.
Nakidnap lang ako dito eh.
Nakidnap ka. Sino yung mga artistang hinahawakan mo, Nay?
Natanggal ko patsis sa gateway.
Ha?
Natanggal ko patsis sa gateway. Hindi pa ako masyado na magaling.
Oh, sino mga kasama mong Sino mga kasama mo artista, Nay?
Nag-aantay pa ako ng concert. Concert. Ano sa... Hindi ko masyado kilala. Kaya naano ko noon, nabangga ko noon eh.
Oh.
Nabangga ko sa ano, hindi pa nat na, natuloy ko. Concert ko sa Sagay, nabangga kami.
Ay, kawawa naman si nanay.
Oo, hanggang ngayon, hindi pa ako magaling oh.
Mabuti. Oh, mabuti hindi malubha yung tama ni nanay.
Oo, grabe ang sugat ko dito na, dati eh.
Nay, bibigyan kita pera para may pangkain ka.
Uh,
Oh, Nay, tago mo to ha.
sige po.
Oh, kunin mo. Magka Oo.
Salamat po.
Magkano yan, Nay?
one hundred po.
one hundred. Dagdagan natin, Nay.
Sige po, salamat po.
Nay, ingatan mo ba yung pera mo, Nay?
Oo, minsan sa bangko ko nilalagay.
Ay, naglalagay ka sa bangko.
Kasi nagpagaling pa ako eh. Hindi pa masyado concert dapat na ako.
Oh.
Kaso lang, baka mabulag sa ako uli.
Oo.
May sugat pa pa ako. Sige po, salamat po.
Masayahin si nanay, no?
Nabangga kasi ako nung concert ako eh.
Nung concert mo.
Sa Sagay. Hindi.
Kailan ka nag-concert, Nay?
Nung nineteen ninety-eight.
Oh, anong mga talent mo?
Ano lang, parang concert lang ako, parang konting ano lang. Basta parang binaril ako sa ulo.
Binaril ka.
Hindi pa masyado magaling.
Nay, anong pangalan ng asawa mo?
Ano si Kato de la Peña Munoz.
Ha?
Kato de la Peña Munoz.
Nasaan na siya ngayon?
Asawa na.
Asawa na. Taga ano siya, taga Bisaya, eh, kaso lang si Rosalie Reyes ang, ah, ang natuluyan niya. 'Di pa masyado magaling kuya. Nag-antay pa ako pa sa resort sa kuya ko, baka ip baka mabaril ako uli sa concert.
Nay, ano pangalan ng mga anak mo?
Na malaki na ho sila.
Ano pangalan?
Naa sa sa Fairview sila.
Sa Fairview.
Oo, Fairview. Pero alam mo 'pag pupunta ako dun hinuhulwak ako, eh.
Ah,
Oo, takot sila magkita kami.
bakit?
Ewan ko. Bakit nagkakaganyan? Pagdating doon, kain ako 'di ba sabi ng mama na, "Hala, hmm, 'wag mo na pupuntahan dito baka mabuking ako, eh."
Oo.
Nang magkita sila ng asawa niya. Na-inlove kasi yung asawa niya sa ano, eh, sa asawa ko, eh.
Pero makakalakad ka, Nay. Tayo ka nga, Nay. Pwede, okay lang?
'Di okey lang po. Okey lang po, ah.
Haba ng hair ni nanay.
Oo, nagpagaling pa ako, eh, nagpagaling pa siya.
Pati ng hair. Nay, pat, patingin ng hair mo. Ang haba eh. Oh?
Pagaling pa ako.
Nay, okay lang hawakan yung hair mo? Tignan ko nga.
'Di, okey lang po.
Ayan oh, mga kababayan, ang haba na.
Oo, may sakit ako, eh. Cancer sa utak.
Kawawa naman. Parang sawa na to, Nay, ah.
Hindi, ah, cancer sa utak.
O, dikit-dikit na.
Sige po. Nagpagaling pa po ako, ha, salamat, ha.
Magaling. Opo, Nay.
Oo, hindi natuloy ang kasal, eh.
Ha?
Hindi natuloy ang kasal.
Ano?
Hindi natuloy ang kasal.
Oo. Ha?
Hindi natuloy ang kasal. Nagpagupit ako noon, binaril rin ako, eh.
Oo. Nay, gusto mo?
Sige, magpagaling muna ako.
O, gusto mo, pagupitan kita, Nay.
Ha?
Gusto mo?
Next na lang, ah.
Next na balik ko.
Oo, sige balik na lang. Magkita lang tayo doon sa ano, sa may kainan.
So, pagbalik. Oo. May tinap may tinapay ako, bigyan kita.
Kabila, eh.
Para pag nagutom si nanay, may pagkain siya.
Sige po.
Ito na yo. Masarap. Kopi ang kabayo to, Nay. Ay, mahirap buksan. Oy. O, Nay, kuha ka. Tikman mo, masarap.
Di okey lang po. Okey lang kaya kakakain ko lang sa attorney.
Di, kuha ka, Nay. Ha?
Kakakain ko lang na kanina nandito sa attorney.
Iba ito, Nay. Tingnan mo. Masarap.
Di okey na, okey na.
Oh. Oh. Oh, tikman mo.
Eh, sige na po, ah. Salamat po.
Oh, sige, kain ka, Nay. Oh, tingnan mo. Oh. Mm.
Isa lang, ah, isa lang.
Hindi. Sa'yo ito lahat.
Oh, sige.
Iiwanan ko.
Salamat, ha.
Mm. Itakip ko lang.
Sa sana magkita tayo uli.
Oo.
Ha?
Kain ka muna bago ako alis.
Hindi, okey na po, ah. Ah, salamat, ha.
Mm.
Hindi, hindi ako pwede mag-cellphone, eh, delikado baka ipabaril ako.
Mm, oo, wag kang mag-cellphone.
Kasi may sakit pa ako masyado, eh, may cancer ako sa utak, eh.
May cancer ka sa utak.
Mm, hindi pa masyado magaling.
Mm.
Sige po.
Kainin mo.
Sige, okey lang.
Mm, sarap.
Nag-antay ako sa pera ng kapatid ko para ano, para gagastusin ko sa pag nagkasakit ako.
Mm.
Kapatid ko inaantay ko dito.
Gusto mo dagdagan ko pa yan, pera mo?
'Di tama na 'to, tama na.
Para marami kang pambili pagkain.
Hindi, tama na. <laughs> Salamat, ha.
Mm. Mm.
Nag naaksidente kasi ako nung ano, eh, nung nag-concert ako, kaya gano'n nangyari.
Manager sa artista ko na nag-aksidente.
Po?
Kasi kasi <unintelligible>
Nay, alam mo ba kung nasaan ka?
Oo.
Anong lugar ito?
Ano 'to, Pampanga?
Mm.
Laging Pampanga ang dungga ko, Pampanga, oh.
Pampanga ba to? Ha?
Pampanga, Tarlac o Pampanga nga, laging Pampanga.
Tarlac. Tarlac po ito, Nay.
Tapos sabi ng kapatid ko, "Mag-antay ka muna diyan sa resort ko, baka ano, parating ako diyan mamaya konti."
Mm. Mm.
Sige po, nag-an na umiwas ako sa gulo kasi yung asawa ng kapatid ko nagseselos ito, eh. Kaya parang umiiwas ako sa gulo.
Opo. Tama yun, Nay. Iwas tayo sa gulo.
Delikado, oo. Oo, kasi yung oh.
Nay, nag-video ako.
Oo.
Kasi baka hinahanap ka ng pamilya mo.
Hmm.
Ano gusto mong sabihin sa mga pamilya mo, anak mo?
Ah, nandito pa ako na naligaw ng landas konti at nagkasakit, nabangga, na-stranded.
Oo.
Ah, nakitulog lang, nangupahan, isang gabi. Kung baka sakali, 'pag gumaling na, uwi na ako sa inyo. Sa lugar natin, pero 'pag Ang lugar namin ho, ah, kuwan talaga, eh, yung Maynila, Kaunlaran Village, kaso lang parang pinapaalis kami.
Saan ba ang lugar ni nanay? Saan sa Maynila, Nay?
Kaunlaran Village.
Kaunlaran Village?
Hmm, tapos ngayon mayroon naaksidente ako uli doon, eh, binaril ako, eh, kaya na na-hospital ako uli. Nabayaran ang hospital pero parang hindi papayag ang doktor na paalisin ako, kasi may mayroon pang problema.
Kain ka, Nay.
Sige po. Salamat po, ah.
Hindi mahilig magkakakain yata si nanay, mga...
Ano kasi, hindi kasi natuloy ang kasal namin ni Ramil, eh.
Ba?
Hindi natuloy ang kasal namin ni Ramil kaya delikado. <chuckles> Kay Sila ang kinasal.
Bakit hindi kayo, ba't hindi natuloy ang kasal niyo ni Ramil? Ha?
May iba yung kinasal niya si
Iba yung ikinasal niya.
Kaya umiwas ako, kasal siguro sila, eh.
Oo.
Ha, sige konti lang relax na muna ako.
Oo.
Kahit kinasal sila siguro kahapon, hindi natuloy.
Ano pangalan ng anak mo, Nay?
Ano si hindi ko masyado kilala kay dati naaksidente ako, nilayo ito, eh, ang anim.
Anim yung anak mo.
Oh.
So, yung panganay, ano pangalan?
Taga Samar.
Taga Samar. Ay, yung pangalawa, taga saan?
Hmm. Taga ano, taga nineteen seventy-four ako pinanganak, eh.
Opo.
Tapos, ah, running to thirty-six, forty.
Mm.
Sige po, salamat po kapag magaling na ako sasamba na ako 'pag magaling na ako.
Oo. Nay, pagbalik ko, papagupitan kita, okay lang?
Ah? Oo. Okey, walang problema 'pag mag Oo, magkita na lang tayo, ah.
Kasi, kasi oh, kawawa yung hair mo, ang haba. Ha?
Magkita na lang tayo 'pag magaling na ako.
Saan tayo magkita?
Sa store ho, sa store.
Store?
Oo, sa restaurant lang.
Oo.
Sige, salamat po, ah.
Sige, Nay.
Nandiyan naman ang support ni attorney sa akin, eh, 'pag ano, 'pag hindi okey.
Oo. Oo.
Sila naggastos sa akin, eh, sa financial, sa gastusin. Kaya hindi pa ako masyadong magaling.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay.
Ha, sige.
Anong eksaktong lugar to, bro?
Kay hindi pa ako masyadong magaling, Pampanga, eh.
Ah, nasa Tarlac City kami mga kababayan.
Sige po, salamat po.
Nadaanan namin si nanay. At ah, medyo magulo yung kanyang ah, sinasabi. Baka sakali lang po mga kababayan, hinahanap na po si nanay, ay hinahanap na po siya ng kanyang mga kamag-anak. Kaya mangyari lamang po, i-share natin tong videos na ito ah, sa pamamagitan ng pag-share ninyo, ay makita siya ng kanyang mga kamag-anak, ay makatulong po tayo, no?
Opo.
Huwag po sana natin ipagkait yung ah, isang share ay malaki at malayo na mararating nun mga kababayan, no?
Oh, oh.
Nay, hangad ko ay ah, ligtas ka parati kahit nandito ka sa lansangan, no?
Opo.
At sana magkita tayo muli.
Opo, salamat po kay siya.
Ako po si Daddy Frankie, Nay.
Opo.
Kaibigan niyo po.
Ah, sige. Salamat po, attorney, ah.
Sige po.
Salamat sa mga <unintelligible> 'Pag gumaling na ako masyado nabangga, concert sa sakay.
Salamat, Nay. Oo.
Hindi ko masyado magaling baka maano ako bago sa paa. May sugat ang paa ko dati. Sige, salamat po, ah.
Sige po.
Nang 'pag gumaling na ako.
Ay!
<laughs> Sige, Loy, salamat Loy.
Napakabait ni nanay, no? Opo.
Pagaling lang muna ako saka ako uuwi doon.
Oh. Mag-pray lang tayo kay God para pagalingin si nanay, no?
Oo, oh. Oo, sige, sige.
Nay, gusto kong marinig, paano ba mag-pray si nanay?
Wag muna ngayon baka maatake na po ko. <laughs> Sige, ah, sige.
Oh, sige, sige.
Loy, salamat Loy.
Okay, Nay.
Ha?
Thank you po. Bye-bye.
Salamat, ha.
Okay.
'Pag gumaling na ako uwi ako.
Napakabait ni nanay, mga kababayan. Kahit na wala sa hulog yung mga sinasabi, pero sa paulit-ulit natin tanong mga kababayan, siguro naman ah, nabanggit niya yung kanyang mga kamag-anak.
Sige, salamat, salamat. O kilala. 'Pag gumaling na ako saka na.
Yun ang reason mga kababayan kung bakit paulit-ulit yung tanong natin, dahil hinahanap natin yung kanyang mga kamag-anakan para makilala siya, may pagkakakilanlan sa kanya.
Nabangga ito. Sige diyan. Magaling.
Kasi ang sabi ng iba, bakit paulit-ulit yung tanong ko? Para masabi po nila kung sino yung mga kamag-anak nila. Maraming maraming salamat mga kababayan. Pa-share lang po ang video ito. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan from Pangasinan. I love you all and God bless.